Ano sasabihin mo kay mama mo pagdating?
Kay Daddy yung mama malaki na chocolate.
Saka yung ano, bibigay mo sa akin yung
Mama malaki chocolate.
Ilang araw na lang ba dadating si mama mo?
Sabi ni Mama, dalawa na lang daw. Sabi ni Otto, tapusin daw yung likod.
Yung likod? Eh, ba't sabi ni mama mo dalawa na lang?
<laughs> Dalawang tulog, biglang birthday ko na.
Uy! Invite mo ba ako?
Invite kita.
Ano ba handa mo sa birthday mo?
Handa ko. Lugaw.
Lugaw?
Lugaw.
Wow, sarap! Lugaw pala. Handa mo?
Wala akong handa sa birthday ko.
Ano sasabihin mo kay mama mo? Ano sasabihin mo kay mama mo?
Kay Daddy yung mama malaki na chocolate. Basta dalhin mo si James sa birthday ko.
No, dito na nag-invite na siya sa birthday niya. Hey, hello. <laughs> Ano, ah? Ayan, testigo kayo, ah. Testigo ka rin, ah. Ano sabi mo? Ano sabi mo? Pagdating ni mama mo?
Kay yung mama malaki na chocolate.
Bibigay mo kanino?
Kay Daddy.
Testigo kayo. Ibibigay niya yung
Malaki na chocolate.
Sabi mo kay mama mo.
Bibigay ko kay Daddy yung mama malaki na chocolate.
Kaya sabi mo na, Mama.
Mama.
Kay Daddy lang yon.
Kay Daddy lang.